Ayan po yung dadaanan namin. Ayan, dadaan kami rito sa Lahar. Shortcut daw to galing San Felipe, labas ng San Marcelino. Ayan. Shortcut daw to. San Marcelino lalabasan namin. Okay. Okay, set muna natin tong camera para kita natin. Okay. Let's go. Thank you. Oh. Ayan. Ayan. Oh, may tubig. Oh, mababasa yung mga sapatos namin ah. <laughs> Ah. Hop! Hey! Dali! Hindi nakaalis eh, Kan. Hop. Dali. Nagka-aberya. Kaya mag-start ng motor ng tropa. Ayan, okay na. Gumana na ulit yung motor niya. Nalubog siya. Lalim ng tubig na dinaanan niya eh. Ayan, nakapaano siya. Malalim yung tubig na dinaanan. Ayan na ulit. Ayan. Ayan. Okay, ayan mo, okay na. <laughs>
Malalim ko kayo.
Kalahati ng motor niya yung nalubog eh. Hira. Okay.
Uminit na yan na.
Pasukan ng tubig eh.
Sakit na pa ako. Yung amin.
Oh, padyak na eh.
Bubog ako.
Nalubog doon, malalim.
Malalim.
Ayun. Painitin naman.
Kailangan kaya mo na. Bubog ko yan.
Pati sapatos, basang-basa. Lubog. Ayan, dinaan namin, oh.
Wala akong lumubog.
Ayan.
Pag ganito, may agos ng tubig. Dito ka lagi pupunta. Huwag ito sa dito kasi yun, palalim na yun kasi dito.
Ayan. Daan.
Ay. Ang tindi ng daan. Ah. Oh. Alampin. Mabuhangin. Ang hirap. Sa pa. Grabe. Yan. Alagas. Ah, grabe. Ah, ito na naman. Ito naman. Yan. Yan. Hayop na shortcut to. Grabe. Ah, hirap. Ah. Oh. <laughs> Nakalampas din. Ang hirap.
Nice.
Ang hirap. <laughs> Nakalampas din kami sa mahirap na daan.
Size ka daw?
Ha?
Size?
Place. Wala nang place dito.
Ano lang, ito lang pangalagay.
Ha, grabe.
Ayan, dinaanan namin, oh, ang hirap. Grabe.
Sundan ako eh. Hindi ka pa hindi narinig sinigaw ko.
<laughs>
Pre, sundan mo ko kasi dito yung mababaw. Ganun ako eh.
Sakit sa binti, ayop. Biyahe na uli. Ayan, sementado na. Nakalampas na kami sa napakahirap na daan. Grabe. Nagpalit ng bago. <laughs> Nalubog eh. Kaya, naka-video naman. Isang picture pa. Ah, ayan.
Charge to experience, bro.
Ah, magkano ang bili mo dyan?
Ha? Ito.
Ayan, napagastos ka pa ng 100.
Oo. Talo na.
Ah, nalubog-lubog eh.
Lubog pa yung shoes ko.
Ah, yun lang. Buti na lang gumana pa yung motor mo.
Oo, iyak sana. Kinakabahan na ako eh.
Nasa gitna tayo ng lahar eh.
Okay lang yung gastos doon, men, kasi didrain mo lang yung ano nun eh. Tain na, pero yung sabi mo ano. Tayo na yan.
Tende ng pagkalubog eh. Kalahati.
Eh,
Lahar experience. <laughs>
Bigla na pabili ng tsinelas.
Oo.
Ina.
<laughs>
Talo na naman.
Ang ganda ng experience ng dayo.
Oo. Yan yung sinasabing pag magdayo ka, memorable mo talaga.
Talo.
O ulit pa ba?